Magandang umaga po mga kananay. Dito na po ako sa Bulacao at ngayon po ay <laughs> bisitahan ko ulit dito yung aking mga tanim dito sa Bulacao, katulad din sa Calapan yung aking mga tanim dito. At ayan po, may dala-dala po akong gulok at lagayan ng lagayan ko ng okra. Mag-harvest po ako ng okra dito. Ayan po mga kananay ang aking kapal na ng kamuti mga kananay, oh. Daming kamuti. Yan. Ang aking mulberry, oh. Makapal na ang dahon. Yan po mga kananay, yung aking mga doon okra. Ako po ay mag-harvest ng aking okra dito. Yan. Oh, ang aking mga kamutihan, oh mga kananay, kalapat, kakapal na. Yun. Yun ang aking okra. Yan. Kapal ng aking kamuti dito. Ayan po, magkakuha po ako ng okra. Harvest po ako ng okra. Yan po mga kananay, ang aking okra nakuha. Yan. Ha? Oo. Diyan, hindi pa ako nakakuan. Magkakuha pa ako ng mag-harvest pa ako ng okra. Yan po mga kananay. Punta na po ako sa at lagain. Magalaga po ako ng kamuti at saka okra. Maagang maaga pa dito sa amin. <laughs> Ano ga? <laughs> Ayan po mga kananay, ako po ay mag-alaga ng kamuti. Ito po kahapon ay binili ko sa naglako sa amin.
Yan po mga kananay, naglaga na po ako ng kamuti. Yan. Yan po. Yun, ang aking almusal. Gutom na si kananay, hindi pa naluto yung aking kamuting nilaga.
Like,
Mag 9 o'clock na yata ito. Kain po tayo mga kananay. Yun. Magkakape tayo dito sa Bulalakaw. Sa Calapan ay hindi ako nagkakape.
bakit di ka nagkakape sa Calapan, ha?
Yan.
Madaming pagkain doon eh.
Sabi ng iba, ako daw bakit kaunti ang magkain dito.
Ginatipid.
<laughs> Natipid ako, nahiya ako kasi mga anak ko. <laughs> Mabuti si Brother Edon, mga kananay ay medyo maluwag-luwag. <laughs> Joke lang. <laughs>
Hindi, hindi. Yung ulam kasi dito hindi naman talaga totaling ano. Eh doon
Yan.
kay Ed ay sari-sari ang ulam. Kaya
Gakape tayo mga kananay at lagyan ng gatas. Yan, di gatas pa ha. <laughs> Di gatas.
makakain ka ng sari-sari doon.
Ang ating sugar dyan baga.
Oo, yun oh.
Yan.
Dito, mabusog ka lang ay okay na.
Maraming salamat, Dr. May. <laughs> Yung, tikman ko yung iyong kapeng pinadala. <laughs> Shout out dyan sa inyong pamilya.
Happy Thanksgiving.
Yan.
Thanksgiving.
Dito pa ako sa kay ka Sister Mary. Alam mo na yung mga kananay. <laughs> Sabi ko sa inyo kung saan po ang may pagkain doon ako. <laughs> Hala, joke lang ha. Maraming mga kwan siguro.
Allergies.
Allergy sa mga amoy-amoy.
Na ano ka na aatching. Baka may senyales ka ng masipon.
Hindi.
O, isda mader, oh.
Wow. Sarap ng aking kape.
Oh, may sabaw, oh.
Yan. Po yung magkakamay lang po mga kasister, mga kananay dahil ano ako, naghugas man.
Sabaw.
Yan. Masarap.
Bakit wala kang kutsara, madiray?
Yan, meron.
Oo.
Eh, okay lang.
Ayun pala, oh, kutsara.
Masarap magkamay. Dito sa probinsya, masarap magkamay. Thank you. Thank you, Lord.
Hindi ako nagsasabaw sa ano, sa kanin.
Salamat. Yun.
Bukod ako si Aya. Bo, grabe tuloy mo humay ngaya. Gapang tuhok it ng ano.
Kulang sa ano?
Hindi. Bakod naman nanay.
Tubig. Hmm?
Bakod.
Hmm?
Ay, halo ang malido ya.
Ah, ibig sabihin, yung palay tubigan, naluan nyo ng balit.
Ayun, ito may iba-iba.
Kaya pala. Matigas.
Hindi, ang ano dyan, yung tubigan matigas. Tapos yung malido malambot.
Mm.
Pagmerinda mo na lang yung kamote mamaya.
Aming ulam mga kananay ay tuna. Nahuli ni yung manugang ko si Ray. Nahuli niya ito kaya yun.
Tuna.
Tuna. Tuna ang ano nito sa iba.
Ah, tuna?
Tuna.
Hmm?
Sarap.
Bakit walang ulam yan, iyo? Wala kang ulam?
Ito, tipid naman ako sa ulam.
Hmm.
Yung talakitok ni Ray ay hindi ako nakatikim doon.
Kaya iyaya lang tanan.
Puro kay Aya yung lahat. Bago pagkalinggo, may natirang dalawang gayat. Yun, tinira ko kay Tisa.
Hay.
Tapos, yun, hilaluan ko ng talbos ng kamote. Ubos! <laughs> Ilang kwan yun? Ilang?
Pwede ka si Ray Ray sa ano, sabaw?
Sabaw.
Gusto niya sinabaw isda.
Tama. Mga kananay, oh. Okra. Pangtambal sa, ano? Luto na yata yung ano? Yung kamote. Ano kaya?
Ayan, ano?
Pangit yung pag ma-overcook. Yun. Yun. Ay, hip. Jumping in the street eh. Yan.
Sabi ko nakita rin ako ng bigay ko.
Ang dami yan.
Ha? Nga akong bigay ko
Kaya nga, ngayon sinasabi ko sa'yo.
Ayan po mga kananay, double action yung aking F.
Dito.
Aking ano, yun. May kamote kami.
Ito na naman sa atin.
May kanin pa doon? Kaya akahan.
Ito oh, kanin.
Bakit yan?
Ayoko na. Yan.
Bakit yan?
Tama na.
Hmm?
Transfer ako sa kamote. Ah.
Hindi na, hindi na.
Ito po mga kananay, ang kamote ko. Yan o, lagyan ng gatas, may. Gatas.
Hindi ako nagagatas sa umaga.
Eh, may kuha naman ito, may kape.
Kape lang ako. Nagapanghina ako pag nakakain ng gatas.
Yan. Mga kananay, sadya talaga akong kumakain ng hilaw na okra. Ganda kung may kapaya, ano?
May? May?
Kapaya.
Bakit?
Gulayin. Lagyan ng okra. Talbos ng kamote.
Wala papaya sa bukid.
Wala na. Wala na, ubos na. Sayang.
May bagong tanim ko na may konti pang malit.
Wow. Huh, init. Nagbili ako ng gatas. Minsan sa gabi, pa hindi ka matulog, uminom ka ng gatas. Oh, make oh. Ano, kain ka. Bukas, madaling araw. Punta sa baba.
Ano?
Si Vicky, kalmada eh. Yung aking sa Vicky dyan, di pa na pamula yung nagawa yan, di pa naka, kuan. Wala mo isa. Ganda ng kamote mga kananay, oh. Kulay yellow, oh. Yan. Sarap ng kamote. Mainit. Mainit. Yun.
Bakit yun iniwanan? <laughs>
Langganita.
Mga kananay, pansamantalang putulin ko muna yung aking pagkain. <laughs> Mga kananay, bumalik po ako dito sa area ng aking kamutihan. Tingnan ko kung may laman. Yan mga kananay, hanap ako kung may laman. Itong barita. Yun. Tingnan ko kung may laman ang aking kamuti. Yun. Ay. Mga kananay, oh, may laman na. Kaso lang maliit. Yan. Hukayin ko na mga kananay. Baka maunahan tayo ng tawag sa amin ay balantik. Mga kananay, oh. Yung kumakain ng ano, ng kamuti ko, oh. Yun. Yan. Ang tawag po sa amin ito ay kuok. Kumakain po ito ng laman ng kamuti. Yan. Ito marami sa aking kamutihan. Yan. Ito po mga kananay ang aking laman ng kamuti. Yung iba po mga kananay ay ano, yun oh, maganda sana oh. Yung iba mga kananay ay maliliit pa ang laman. Kaya ito po mga kananay ang aking ano ngayon, kamuti na hinukay ko. Ang iba hindi pa po natatapos ko dahil mainit na. Kaya hanggang dito na lang yung aking munting vlog sa inyo. Maraming salamat sa inyo mga kananay. Like and subscribe po sa channel.